Hello muna, hello muna, hello po. Kasama ko po si Sakura. Meron lang po kaming gustong i-share. Bilang nagte-trending po nitong mga nakaraan yung tungkol sa mga namamatay sa rabies. Opo. I-share ko lang po yung experience ko last April. Bali po, nagpaturok po ako ng anti-rabies, pero hindi dahil po sa mga pusa ko. Dahil po yun sa hininging tuta ng lola ko. Ano siya, um, nasabitan niya ako dito ng ipin, dito sa, sa kamay ko. Ngayon, po, ang nangyari, hindi agad ako nagpa-vaccine. Kasi, alam ko meron pa akong turok eh. So, inobserbahan ko siya, mga ilang araw, bigla siyang nanghina. Tapos, after, after niya manghina, yun, namatay siya. Pero before mangyari yun na nasabitan yung kamay ko, magpapa-booster sana dapat ako kasi kailangan, kailangan na protected din tayo, hindi lang yung mga fur babies natin, dapat pati tayo protected na mga fur, fur parents, ganyan. So, ang pagkakaalam ko kasi sa anti-rabies, uh, five years siya. Last twenty twenty-one ako na nakapagpa-vaccine. So, tensyado ko yun, dapat magpapa-booster na ako. So, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ikaapat na, ikaapat na taon ngayon. So, sabi ko makapagpa-vaccine na. Nagtanong na rin ako kung magkano, ganyan, nag-inquire na ako. Tapos, biglang nangyari nga yun na, na ano ko, nasabitan ako ng ipin. After pala noon, mm, nag-ano naman ako, hindi siya, hindi siya dumugo, hindi siya dumugo ng madami. Ah, hinugasan ko na agad siya ng tubig, tapos after nun sinabon ko, and then, <laughs> tulog na, tulog na yung kasama ko. Sinabon ko, tapos nilagyan ko ng alcohol. And then, dahil alam ko nga may turok pa ako, na meron pa akong anti-rabies, so, ang ginawa ko, uh, inobserbahan ko lang yung tuta. Ngayon, ang nangyari, yun nga, nanghina siya, tas namatay siya kinabukasan. Pero, Ano siya, pasintabi po sa mga kung may kumakain dyan. Ang, ang nangyari po kasi sa kanya, ah, uh, feeling ko namatay siya dahil sa bulate kasi nag, nag, at nagtae siya ng dugo tsaka bulate. Tinitingnan ko yun, pero syempre para makasigurado, nagpa-vaccine na rin, nagpa-vaccine na rin talaga ako. So, ayun nga. Uh, 'di ba sabi ko po kanina, ang alam ko, ang validity ng anti-rabies ay five years. So, mali pala yun. three years lang po ang validity ng anti-rabies. Ang five years po ay, ay yung anti-tetanus. Kasi pagka nagpa, nagpaturok up ng, ano, ng anti-rabies, may kasama rin siyang anti-tetanus. Kasi nakukuha din yun ng mga alaga natin. Siyempre, umaano sila sa lupa, ganyan. So, dun yun nanggagaling. So, kailangan din natin nun. Ayun nga po, pumunta ako sa Animal Bite Center dito sa lugar namin, sa Balayan. Nagpa, nagpa-vaccine na po ako kasi yung aso, ay yung tuta ay namatay within fourteen days ng observation. Para sure na rin. Tapos, nalaman-laman ko pa doon na three years lang palang validity ng anti-rabies. Diyos ko, masyadong ano, kabado twenty talaga tayo. <laughs> Kabado twenty talaga. Tapos, ang nangyari pa, hindi agad ako nagpa-vaccine kasi nga, akala ko ay ano pa, uh, pasok pa yung <laughs> ano, yung turok ko nung twenty twenty-one, which is hindi na rin pala. So, yun. Ay, nangangagat. Magkano po ba yung turok? Kasi ang dami kong nakikita din sa group na nagtatanong magkano ba magpaturok, ganyan. Sa experience ko po, ang nangyari kasi, tuturukan ka ng anti-rabies and anti-tetanus. So, apat na balik po yon. Kasi day zero, day one, day two, and day three. Ang mangyayari niyan, yung day zero, yun ay ang ituturok sa, uh, ituturok sa inyo ay anti-rabies at saka anti-tetanus. Ngayon, oo, bali tatlong turok yun. Unang araw, tatlong turok agad. <laughs> Tatlong turok agad. Pero, pero, meron pa. Meron pa, meron kasi tayong, may tinatawag kasi sila na erig. Yung erig na yon, um, ang bisa nun is twenty-four hours. Yung twenty-four hours na yon, yun yung tinuturok pala dito sa kung saan kayo nakalmot o nakagat, ganon. And yun ay depende sa Nakadepende siya sa timbang natin at saka kung gaano kalaki yung sugat. Ayun. So, sa case ko, maliit lang siya tsaka medyo ano na kasi siya, yung medyo pagaling na. So, one seven yung binayaran ko para dun sa Erig. Ang, ang trabaho niya po daw, bali, base sa explanation sa akin dun, is ang effect, ang effectivity niya is twenty-four hours. Yung twenty-four hours na yun, hahabulin niya yung, hahabulin niya yung rabies kung nasaan na yung rabies. Ganon siya. Within twenty-four hours. Yun yung gagawin niya. Nagagalit na. Anti-rabies po is, ang binayadan ko ng day zero is seven hundred fifty and then yung anti-tetanus is two hundred pesos. So, bali nine fifty. And then yung one seven kasi kinabukasan na ako, bumalik ako para magpaturok nung erig nga na sinasabi. Para makampante na din. <laughs> Kasi pwede ka kasing tumanggi dun eh. Pwedeng anti-rabies lang yung ipa, ipaturok mo. Pero kailangan talaga yung erig. Pa, lalo na yun na uh, ilang araw na. Ilang araw na bago nagpaturok. Then after po ng day zero, yung one, two, three po, uh, yung day one, two, uh, after seven days yon, kada isang linggo. Tapos, yung last na turok is after twenty-one days na. And then, ang binayad naman doon, ang binayad ko naman doon is tag si seven hundred pesos para sa anti-rabies na lang yon. So, ganun po siya. At hindi siya pwedeng ma-delay, hindi din siya pwedeng ma-advance. Kasi, nung time na yun is may bazaar po ako sa Manila. Tinanong ko, sabi ko, pwede bang kinabukasan ako magpaano, magpaturok na kasi yung sa second dose, kasi, ay second dose, second na turok ko. Kasi nga, nasa Manila pa ako noon. Sabi, hindi daw pwede. So, mawawala yung effectivity, magbaback to zero. So, sabi ko, ah, so hindi pala pwede siya. So, yun nga, magbaback to zero. And then, um, umiepekto din daw yung anti-rabies after seven days pa. So, sa second na turok pa, dun pa yung mag-i-epekto yung, ano, yung anti-rabies. So, kailangan talaga na lahat ng ng schedule is mapuntahan. Kasi yung nangyari dun sa isang lalaki, uh, isang ano lang, isang, yung unang araw lang yung pinaturok niya. So, nakakalungkot yung mga ganun. At pag kasi nagkaroon ng senyales talaga ng mga sintomas ng rabies, wala na talaga eh, walang ano, twenty, forty-eight hours lang daw yun. Wala na talaga siya. Kaya pag may mga ganong mga, mga pangyayari na, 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 na kagat, ganyan, nakalmot, lalo wala pa kayong protection, much better magpa, magpaturok na agad. Kasi, it's better safe than sorry. <laughs>